Alam mo na hindi mo na ito matatakasan, Vivian. Kaya harapin mo na lang.
Ngayong nahuli na siya, kailangan natin siyang paaminin. Because that's the only way that Patricia could rot in jail.
Pakinggan muna natin kung anong sasabihin niya. Baka may hindi pa tayo nalalaman.
Mrs. De Leon,
Sino to?
hindi niyo ako kilala. Pero napanood ko yung panawagan niyo tungkol kay Vivian Cuevas.
Vivian Cuevas?
Kung magkakasundo ho tayo kaagad, kapalit ang perang ibibigay niyo, kaagad ko din ibibigay ang eksaktong lugar kung saan niyo matatagpuan si Vivian.
Hindi ako bibitiw, Cons. Malapit na nating makuha yung hustisya para kay Meredith at kay Ino. Sisiguraduhin ko na magbabayad yung pumatay sa anak natin.
No! Hindi pwede, attorney. Paano nila nahuli si Vivian?
Let me be frank with you as always. Ngayong si Vivian ay hawak na ng mga otoridad, mas humirap ang kaso mo. We need to prepare for the trial. And with that being said, talaga bang sinabi mo na sa akin lahat ng kailangan ko malaman? Lahat? By lahat, I mean everything. Walang labis, walang kulang, walang paligoy-ligoy. Ayoko na magtatago ka ng information na bigla ko na lang ikakagulat pagdating sa korte. Right now, I'm sure dinidiin ka na ni Vivian. And the chances of them building a solid argument against you are very high.
Hindi magagawa sa akin ni Vivian yon, attorney. Hindi niya ako magagawang ilaglag. Loyal yun sa akin.
Okay, fine. Sige, ngayon masusubukan natin kung totoo ba yung loyalty na sinasabi mo. Tandaan mo, si Vivian na lang ang hindi pa nanlalaglag sa'yo.
Wala ho akong alam sa mga sinasabi niyo.
Miss Cuevas, sabay na pag-akyat sa korte ng kaso ni Miss Engano, ay mga reklamo na inihain namin laban sa'yo batay sa testimonya ni Millard. Kaya nasa sa'yo kung gusto mong mapadali ang paglilitis mo at ibunyag ang totoong taong nag-utos sa'yo. O panindigan mong talagang inosente ka at pagtakpan ang totoong taong nag-utos sa'yo at sabay kayong masintensahan.
Kagaya ng ginawa namin para kay Millard, maaari kang kumausap ng abogado para mag-assist sa'yo bago ka magsalita. Para makasiguro na hindi ka tinakot o sinaktan, para makakuha ng sagot mula sa'yo. At ang dali lang din naman ang tanong. Totoo ba yung mga paratang ni Atty. Alon at Paco Plaridel na si Patricia Engano ang totoong pumatay kay Atty. Meredith Simmons?
Vivian, bilang PAO lawyer na nakatokang pumunta dito linggo-linggo, alam ko ang takot na nararamdaman mo kasi nakikita ko rin yan sa ibang kliyente ko. Pero wala kang dapat ikabahala kasi protektado ka ng batas kahit na akusado ka.
Parang awa niyo na po. Huwag niyo po akong ikulong. May anak po ako. Pakawalan niyo po ako, ma'am.
Hindi mo kailangan sagutin ang alinman sa mga tanong nila. May karapatan kang manahimik bilang akusado. At bukod tanging ikaw lang ang nakakaalam kung ang katotohanan ba ay makakapagpababa sa kaso mo, mapapadismiss, o tuluyan mong ikakapahamak. Nandito lang ako para siguraduhin na hindi matatapakan ang karapatan mo.
Do you think you deserve to be free just like that? You know what? Why do we even bother asking these questions when we know that the answer is just right in front of us? Hmm? You and Patricia conspired together to kill my mother. And I guess it's about time that you will pay for everything that you've done right under our noses.
Era, abogado tayo. Alam natin na hindi natin pwedeng pwersahin si Vivian na magbigay ng statement. Hanggat hindi yun nasusulat, napipirmahan o napanunumpaan, hindi natin yun magagamit sa korte.
Pero maghihintay kami ng kusang loob mong sagot, Vivian. Pag-isipan mo mabuti. Lalong-lalo na para sa anak mo.